Yun, panibagong vlog na naman tayo. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Bali, nandito ako sa Phase 2A. Panggabi tayo ngayon. Dito muna tayo tambay at nandito ang aking kapartner, kabady ko. Yan, si SG Katag. Yan, may pakilala din natin yung isang naka-assign dun sa Phase 2B. Malapit na namin iwanan yung Phase 2B. Bali, hanggang katapusan na lang, turnover na namin yung Phase 2B sa ITI. Kaya itong Phase 2A na lang ang babantayan namin. Ito nga't mapapansin nyo, patapos na rin. Ayan o. Oh, nakalagay na. Tapos na yung entrance. Ayan o. Konting-konti na lang. Konti na lang yung mga deliver. Medyo hayahay na. Konti na lang yung hollow block. Ililipat yan sa Phase 2B. Ito lang binaba. Siyempre, yung, ayan yung area oh. Ayan na. At pag pumasok tayo dito sa entrance, ito naman yung makikita natin. Yan. Medyo patapos na rin at konting retouch-retouch na lang ay okay na. Ito yung mga food store, yung mga gagawa ng mga tindahan. At syempre dito naman tayo sa roof deck. Ayan, makikita nyo, oh, ganda ng view. Kitang-kita yung kalawakan ng karagatan at saka yung mga naglalakihang barko. Yan, napakagandang pagmasdan. Tsaka sarap ng simoy ng hangin pag nandito sa roof deck. Konting pasilip lang to mga karesbak at bawal pa tayong mag-video dito sa kabuuan ng port na to. Konting pasilip lang dito sa aking trabaho. At konting pasilip na rin dito, oh, ayan mga karesbak, ang ating departure area. Kung makikita nyo, ayan. Konti lang ang pasahero ngayon kasi gabi na. Ayan, balik tayo dito sa entrance. Tambay-tambay lang tayo rito. Monitor-monitor lang tayo rito sa mga naghahakot ng mga materyales. Bale, konti na lang yung workers ngayon. Baka nasa 30 katao yung workers natin ngayong gabi. Dalawang building na to, Phase 2A at Phase 2B. Na naghahauling sila ng semento.
Ayan, yung buddy ko. At busy-busy pag si cellphone. Baka may gusto ka ng shoutout dyan. Sino gusto mo shoutout?
Shoutout nga pala sa mga tropa ko sa Las Piñas.
Oh. Sa mga taga Las Piñas, shoutout daw sa inyo. Mga nakakapanood dyan. Oh, kilala nyo yan? Si Mr. Katag.
Like and subscribe kay Olea Vlog.
Yan. Veterano na yan dito. Bali, nauna pa siya sa akin dito. Sila yung mga naunang nagbantay talaga dito bago kami dumating. Kaya mga veterano yan dito. Punta naman tayo ng Phase 2B at pasilip ko naman sa inyo yung Phase 2B, ano. Doon naman tayo magbablog para makilala nyo rin yung kabady ko doon na isa, yung Blue Garden. Dito na tayo sa mall area at ticketing area ng Phase 2B. Kung napapansin nyo, konti na lang ang tao kasi gabi ngayon, araw lang nagagamit itong ticketing na to. Yung mga biyahe ng mga fast craft. May grocery din dito, ito, yung Dali Grocery. Medyo mura yung mga binebenta nila dito. Kaya medyo mabili dito. Punta naman tayo dito sa food shop. Ayan, oh. Ang food court. Itong port. Bali, ginagawa pa lang ito. Ito yung mga workers na isa sa mga iniikot-ikutan ko. Mga nagpipintura. Finishing na to. Malapit na din to matapos. Talagang patapos na. <clears throat> Nandito na nga ako sa Phase 2B, ano. At malapit na ako sa aking kabady. Ayan, konting pasilip lang. Ayan yung loob ng ano, departure area. Ito yung bag namin ng buddy ko. Nandito na ako, malapit na. At andun pala yung buddy ko. Ayun. Yun, yung buddy ko. Medyo blurred yung ating camera kasi madilim. Yan. Yan, si SG Ilagan. Yan, veteranong gwardiya.
Ano naman yan?
Ayan, oh. Ayan, ang aking magiting na kapartner dito. Oh, isang shoutout dyan. At tayo pala hanggang katapusan na lang dito.
Roger na yan.
<laughs>
Ay, siya.
Ay, oo. Shoutout ka sa misis mo.
Ayo, shout out! Kami daw hanggang katapusan lang dito sa terminal ng Batangas.
Oh, batiin mo yung iyong misis.
Hi, Mrs. I love you.
Nandito ka sa YouTube.
<laughs>
<laughs> <laughs> Sana all. Oh, ayan. Bale, yung phase 2B, turnover na nga namin. Nabanggit ko sa inyo kanina. Hanggang katapusan na lang kami dito. Doon na lang kami magsasama-sama sa 2A. Itong mga kabady ko.
Ah,
Kasi doon pa full force pa yung mga trabahador doon para madaling matapos.
hanggang katapusan lang daw.
Mamadaliin na.
Hanggang katapusan lang daw ito yung 2A.
Oo. Kaya napakadilim dito sa area namin, oh. Dito na lang sinukso kami sa dulo. Yan. Oh. Madilim na rito. Bale, karagatan na yan, oh. Yan, karagatan. Malawak na karagatan. Oo. Bale, ang mga pasahero dito sa area na to, tuwing umaga lang. Hanggang 5:45 lang ang pasahero dito. Pero doon sa may phase 2A, magdamag ang biyahe doon yung malalaking bangka, yung malalaking roro. May tugo. Ayan ang karagatan. Oras natin ngayon, ayan o, alas 11:30 na ng gabi. Bale, umiikot yung kasama kong Blue Guard. Kaya solo tayo ngayon dito. Ayun, ganito lang, pag ganitong oras, palitan na lang kami pag-ikot. Kasi konti na lang din yung workers ngayon, yung iba nagsi-uwi na, yung pang alas 10 lang. Mga nag-overtime lang ng alas 10. Naiwan yung mga night shift na talaga na hanggang alas 6. Alas 6, alas 4, kaya umuwi na rin sila. Ay, napakatahimik dito sa may tapat ko. Ayan nga, oh, kung makikita nyo. Tahimik na tahimik. Bali, banda lang doon sa dulo doon na may nagkakarga sa Pascat. May nagkakarga ng sasakyan at saka mga tao. Yun na lang yung biyahe ngayon, biyaheng Calapan. Tapos dito sa tapat kong ito, Fast Trap 4. Ano na lang to? Tuwing umaga lang ang biyahe rito. Ang dumadaong dito. Ayun na nga no, mga karisbak, bale papaalam na ulit tayo. Hanggang dito na lang muli yung ating video. At kita-kita ulit tayo sa susunod na upload natin. At sana'y patuloy kayong sumuporta sa mga gagawin ko pang mga video. Lalo-lalo na ngayon yung ating Google AdSense ay nasa atin na. Bale, sa Real Quezon dumating kasi nandun yung doon naka-address yung Google AdSense natin. Tapos pinadala na ni Bianan papunta rito sa akin. Pinadala na kanina sa LBC, bale sa 25 darating dito. Ayun nga, ating aayusin na yung ating channel para sa tuloy-tuloy na salary natin, ano.
Kaya thanks God at napakagandang blessing ng kahit tagal-tagal kasi natin na hinintay nun. Yan, muli mga karesbak, hanggang dito na lang yung video natin at kita-kita ulit tayo sa susunod na ating upload. Ano? Huwag kayong magsasawa sa panonood sana sa aking mga video. Ito yung buhay ko. Bali yung buhay ko, ang aking buhay ko at buhay ng pamilya ko yung aking mga binablog. Siyempre yung mga araw-araw na ginagawa ko kung nasa saan ako para at least para nakadokumentaryo yung aking buhay ba. Dumating man yung time na tayo talagang matanda na, umabot man tayo sa edad na mga ganun, eh, makikita pa rin natin yung ating kabataan. Ano? Kaya kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye. Salamat.